ang paglupad gikan sa kamingawan. Sa unang panahon bata pa ko, ang amuang balay grabe kagamay. Pitumi ka managsuon o ako ang ikaduha. Na ako'y maguwang pero sa'yo nagminyo. Nagsunod-sunod akong mama o panganak atong panahona. Ako ang nagpag-uod ang atiman sa ang mga manghud kaya ang akong ati ni uban na sa iyang bana kay naglain o balay. Akong papa grabe ka pala Walay adlaw na dili mahubog. Wala pili ang adlaw nga way may tabo na nila sa ang mama. Walay puas na si away. Sige og layas-layas mo sa bintana ang among kahimtang sa unang panahon. naka kog high school sa Samuel BDS sa Quezon. Sa among magsuon, akura ang naka sa Quezon. O kini, bumagpun sa huwang pagpaningkamo. Mumata ko og alas sa kadlawon para mananggi. Manguna sa musilingan ng kwartahan nang ko sa ilahang mahinubuan para lang siyod na makakwalta ko para balon o na ay pa uli. Sa walang-wala dyan ko biskan piso sa ako ang bulsa na makuot. Magpaklay na lang ko higikan kanson pa uli diri sa mua. Mauli ko sa mua na makilak kamulong bantay sa ako, ang mga manghod maabtan ako, mahubog na po ako ang papa. Nga ako mama, makita nako ako nga nagkadagma-dagma nagsaka sa among bintana. Kailagay mo lang ka, sa ako ang papa. Maingon pa na nga. Pa, ayaw na naghihilap ni si mama. Kay kapoy na kaayo, wala na akong sa akong buhaton ani akong mga mangod. Kay wala pa ang wala akong mama lagi. Kimula ko ako sa akong papa. Huwag sundang ka iyang patiyon. Malipayon ko pag maka ko o kung na ako sa eskwilahan. Mawot ko bisan isang nga lugar ka ko sa mga kontes kay ko sa amuang room. Nagsigi ko o gadao sa mga kontes bisan sa kalisod o pag uul na akong nagian. Ay ko na nakaputan kalipay. ni pa ko ang hilak-hilak sa akong maistra. Kaya pugsun ko ang ipa-apil o grampa-rampa araw na ay mo ripasinta sa mga iskulahan. Nakadungog pa ko at mga sakit ng mga istorya sa akong maistra nga. Ulaw-ulaw pa judug, apil di man ka kadaong. Ipalipat ko mo pil lagi bola jud mi kwarta para ikagasto. Ultimo pagkauna ko dili ko kapalit. Mangayo ko usumbra sa ko ang mga classmate. Sa ako nga anak surge na ay nanguyab nako ko. Sige siya ha, upang isita sa mga, mga balay. Pero ang ko talagay po pa rin sa yun sa una, Uba ang mga tiyo. Uba ko sa iya agad at tuong tawana. niya ang hinahan ni Istra ang amahan taga kawite. Niya na anak sila yaya aliman ka tago na siya o doon pinoy tawo po kayo na inamu. Sa sige niya o balik sa balay ganahan na po daw akong papas iya. Isidiman dala o mga gasa pasalubong o niya pang pangbalong na ko. Ang amuang kultahan ng sinigyan sa ama, iya hadi ko tahun kay niya sa kilang mga sinina o niya mapaguna po na sila sa ilang gulayan sa liyo. O niya ang naamisad ko bulihaw sa ilaha, magpapilog laba, ako po laban kay mo pagkwag. Dating hala ko kay nga nung si Penoy ang aku ang uyab. Mauto na utan ako na di ay daw iyang mamadya ng board kay maistra di ay diri sa mua sa Sebuli. Niabot ang panahon nga nagmimit mi sa edad na ko nga 23. Nang lang yung og o kagayaan dito nagtabaw si Penoy sa pure gold apil sa mall nga limkit kayo. Tugay mi nakapuyo dito. Kamay ra among balay, iko makakaon o makatulog, isara na. Ni apuot ang adlaw nga naglisod mi. Kaya ang mama nang mini utro. Unya ang pinakasakit. gikamnusan ko sa iyahang mama. Dili siya ganahan na ako, kay pasin siguro po parira ko ng pagkababayi sa iyang anak. Niulit mi sa kabite, niantumi sa iyang makaliwat dito. Niantumi Di sa ginatawag nila nga adakong balay, kay katong balaya, takutut siya. Nagtulgan pa siya po ng hapon sa unang, karahan. sa ilang mataan na dapat kaayo ti na Pero kay lagi, pobre ko, nangguna ko. Ako ang naingon sa akong kalinyon na nagkatulo akong luha. Maning kamot ko, maning kamot tiyod ko. Naibot ang ni Penway. Nasuko siya kaya nga nung ko nagiig niya ang suwan sa ilang papa nga. Nga nung ang manang ipagunas ng siling kanihan ay manadili para mabakasyon, dili para mangguna. Nakaingan dito ko atunga nga. Nasunod dito niyong pobre rata kaya no yan sa mga dato. Nagampo dito ko piyag ni sa kinuho. panahon na muntak o banal na ko niya sa kuwang mga plano ng niya ni Ma'am Asinso Puhon na uli ni sa bukid noon diri sa Sibuli Nakaw na kung nakuna ko ng mga abroad na lako haong anak at elementary pa mahadlo ko ang pila pero wala ko'y mabuhat ay gusto ko makakwarta nangigil sa akong singot o gago karoon na ang bukid sa ko anak. Year 2000,

grupo na ano'y ang parta na ginapadala ko. ako. Apil ako ng alahas iyang ibang harta sa bae na apay iyang mga misyo. Nakaingon ko. Grabe ang panikang dito. Walay napadulong ako na Ngayon, ako parta na hinabuwa. Nagkani na ako'y ang kamay. Nanong sa

ito makapalit ako sa ang magusto paliton para sa ako ang pamilya. Ang amo ang balay na pautro na ako sa akong pagpaningkamot. Makaingon ko sa akong kaugalingon. Ipagpuran jud ko sa ginoo. Gihigugma jud ko sa ginoo. Sa akong kalisod sukad pa sa una. Ako nagandoy na makahawas sa kalisod sa paninabuhi nga among giantos aron mabuhi ug busa karon naning kamot ko gitugyan ko sa atong Ginoo nga ang panginahanglon namo sa matag adlaw kaya na kayo nang makuha mapalit o makaon sa karon nga panahon asenso na ang akong negosyo ang mga tao nga nagyano sa kuwas sa una na sa nasa kuwa mo dool o sa ilang panginabuhi. Wala ko tumut sa mga tao nga napasakit na ko sa una. Andam ko o sa mga naglisod hangtod ka rin. na ito ang sa blessings na sa ito ka rin. Kikabang tanan kanitanan, sa tuha, kini sama sa makalungkaho kung hilang sa akin. Busa ang maning kamuta, kini maning yung huwata mo na'y kikanap mo aputara sa atuang mga kamuta.